Ma'am kanang magkuan ko ha kanang sana mag-vlog sa rami.
Ah,
Oh, unta mo order po mi ani. Sa atong entrance karon diri ma'am tagpila na?
20.
Tag 20 unya ang mga senior citizen mo nagadi na siya.
Oh, mo na
Hasta way way discount mga bata. Unsa man ang mga bata?
Ang bata ang 8 years old below walay entrance.
Ang 8 below way entrance og moabot na ka og 9 na 20 na.
Oh, 20.
Okay na napoy daghan mo kuan diri no, mga pagkaon. Ikaw ra magluto ma'am.
Oh, ako.
Ah.
Nay kanang overnight.
Anay mag-overnight dire?
Over, pwede mag-overnight dire ah.
Mm.
Unsa man pud ni kanang kining mga inani kaning murag cottage cottage na pud na bayad.
Camping site. Wala. Kananan ra sila.
Aw kan anan ra dyan na siya. Ah, da kung mag-overnight pila dire pud ang overnight ninyo.
Kung naa moy tent, 150 per night, per, per person.
Ah, kung naay tent
Mm. Nga, kami na pod may tent, 400 or 300 ang rent.
ang rent. Pero kung dili ganahan og tent na pud mo ika kuan 600 ang usa ka tawo.
Niya ka. Na may cabin, 600. Ang room,
Aw naa na lang.
Ang room pila na kabuok tawo makasod?
duha.
Duha. Okay, sige. Mao to ma'am kay magpalupad mi og drone pod.
Pwede.
Ah, sige.